Ayan mga boss, good morning, good morning, no? Andito nga pala tayo ngayon sa may Lawton Underpass. Ayan, paakyat tayo ngayon dito sa may papunta tayo ng Kartilya ng Katipunan, no? Tapos bababa tayo mamaya sa Lagusnilad. Ayan, tingnan natin kung ano yung itsura ngayon, no? Yung kalagayan ngayon ng mga lugar na yan. Ayan. Samahan niyo ako muli mga boss. Tara, mamasyal tayo ulit dito sa Maynila. Ayan pala mga boss yung entrance, no, ng Arroceros Park. Ayan. Ang natitirang gubat ng Maynila, no? The last lungs of Maynila. Ayan. So ito, LRT Central Station. Ayan. So doon tayo, diretso tayo doon hanggang sa marating natin yung Kartilya ng Katipunan. Ayan. So tara, samahan niyo ako mga bossing. Okay, ayan, nandito na tayo. Lampas na tayo ng Central Station. No? Ito nga palang ano na to, building na to. Ito yung Universidad de Manila, no? Ayan, UDM. Siya yung dating CCM, mga boss. Ayan. Ayan, dito, paglagpas dito, ayan, matatanaw na natin yung Kartilya, no, ng Katipunan dyan sa may bungad, ano. Ayan. Nandun pala yung SM, ayun, no? Medyo hindi tanaw dito, nahaharangan ng mga puno. Pero tanaw yung building. Ayan, SM. Tapos pag dinaretso mo to, ayan, City Hall. Ayan. Ayan, dito na yung puntahan natin, no? Ayan. Ganyan yung mga tindahan dito, mga boss. So, ano sila, no? Legal. Ayan, no? May mga kanya-kanya silang cart, no? Parang yung sa Ilaya, no? Parang yung mga vendor sa Ilaya. Ayan.
Ito yung dating coffee shop, oh. Sayang hindi na ano, no, hindi nila na panatili, ano. Ayan, sana may ano niyan, no? Sana may kumuha din, no, at gawin ding coffee shop. Ayan, no? Ang ganda sana, no? Ayan. Ito na yung likuran, no, ng Kartilya ng Katipunan, mga bossing. Ayan, linis, no? Oras nga pala ngayon na alas 8 ng umaga. Ayan. Medyo makulimlim, ano? Kakaulan lang din kani-kanina. So, ayan ang likuran, ano? Ito yung naging issue dati, no? Dahil sa pagupong-pagupong ni Yorme, pagpunta niya rito, maraming ebak. Ayan, pero ngayon malinis na. Ayan, lagi-lagi na nilang nililinis ito, ano? Ayan, linis na, no? KKK, Kartilya ng Katipunan. Ayan, tayo sa may bandang harapan na, no? Ah! Linis na, no? Alagang-alaga na siya. Ayan, ayan City Hall, mga boss, ha? Ayan yung relo, oh. Ayan. Okay. Ayan na ang Kartilya ng Katipunan, no? Ayan, napakaganda, no? Ganda, malinis, no? Dati nung binisita ni Yorme, no, may mga jackpot-jackpot pa dyan, ano? Ba, kaya naman palang gawing malinis, ano? Maayos. May sistema ang lahat, ano?
Malinis, no? May mga speaker pa, oh. Dito nakapark yung mga pang emergency unit, no? Ayan, ang ganda, no? Dito may mga upuan, no? Paghapon, pwedeng tumambay kayo dyan, mga boss. Ayan. Ang bayan din kasi ng mga ano, estudyante, ano? Ayan, oh. Ayan yung UDM kanina na nadaanan natin. Ang ganda, no? Sa inyo City Hall, oh. Wow! Ayan. So, ayan mga boss, tapos diretso na tayo dun, no? Sa Lagusnilad, no? Ayan, let's go, let's go! Ayan mga boss, papunta na tayo, pababa na tayo rito sa, ano, no? Sa Lagusnilad, no? Ayan. Ito yung City Hall, ano, ng Maynila. Ayan. Okay. So, tingnan natin, no? May mga murals din dito, no? So, ayan, kung galing kayo dito sa may bandang City Hall, ayan yung mga pwede nyo mapuntahan, ano? Intramuros, National Museum, saka, ayan, dyan din yung mga terminal ng jeep, ano? Ayan. Ayun. Ayan, no? Para kang nasa munting museum, ano? Ito yung pinupuntahan natin na Jones Bridge, no? Ayan. Tapos dito yung Pasig Esplanade, ayan. Binondo Chinatown Art. Ayan, ang mga history, no? Ng Maynila. Ay, ng Pilipinas, ano? Ayan. Quiapo Church. Ay, hindi, Tondo Church pala. Tama ba? Ito, translation. Ayan. Ayan, Luneta, no? Ayan naman yung Intramuros, ano? Ayan, Baluarte de San Diego, ayan. Sa loob ng Intramuros yung matatagpuan, ano?
Ayan. Ganda ng uniforme ng mga bantay dun sa Intramuros, ano? Ayan, Mehan Garden. Musical fountain, no? Ganyan. Alam ko ang may ganyan sa may Luneta, eh, no? National Museum, ha? So, ayan. Akyat na tayo rito, mga boss. Ayan ang City Hall ng Maynila, mga boss. So, doon tayo galing, no, sa kabila. Ayan. So, dito na lang ulit natin tatapusin itong ating munting tour, no, mga boss. Ayan, pinunta natin yung Kartilya ng Katipunan. Ayun, no. Tanaw pa rin dito, no. Tapos itong Lagusnilad, no. Malinis, malinis yung mga nakapaligid dito na park, no, na pwede nyo pasyalan dito sa may malapit sa City Hall. So, ayan mga boss, dito na rin tatapusin ang ating video, ha. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo. Ayan. So, ingat-ingat kayo palagi mga boss. Maraming salamat. Bye-bye!